Hello guys! Start ngayon ng aking one week vacation. So pupunta ako ngayon sa San Jose City, Nueva Ecija. Dito ako dadaan sa Llanera dahil mabilis dito at walang traffic. Ngayon lang ako makapag day off sa loob ng eight months na dire-diretsong trabaho. So huminto muna ako dito sa Llanera, dito sa bago nilang monumento. Bagong gawa lang to dahil dati nung dumadaan ako dito, ginagawa pa lang to. Sinisimulan pa lang. So ngayon tapos na. Ito, ang, ang ganda niya. Ito nga pala yung tinatawag na ang unang sigaw ng Nueva Ecija. Dahil isa ang Nueva Ecija sa
Mga unang probinsya na nag-alsa laban sa Kastila.
andyan ang Cavite, Laguna, Batangas, Manila, ang Bulacan, Pampanga, Tarlac, sa ang Nueva Ecija. So ang ganda niya, oh. Nakikita mo. <laughs> Isa itong landmark dito sa bayan ng Llanera, dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. So ang ganda, no? Mm. Tapos ito yung pinaka tawag dito. <laughs> Mm, diyan yung mga nakasulat. Unang sigaw ng Nueva Ecija. So ayun, nung nakakuha na ako ng clips, na dumiretso na ako papunta sa San Jose City, Nueva Ecija, para doon magbakasyon. Dito sa Llanera, yung la-, dinaanan ko na to, napakaganda, grabe. Ang lawak ng ano, ng palayan. Oh, grabe, ang ganda. Mabusog yung mata mo talaga, nakaka-relax. Oh. Parang walang hanggang palayan. Kaya tinatawag yung Nueva Ecija na ang granary ng Pilip-, ng Pilipinas. Granary. So dahil bakasyon ko ngayon, ayun, nag-ride pa rin ako. Kahit na araw-araw akong bumabiyahe ng one hundred kilometers per, per day. Dahil ano ako, delivery rider. Kasi ito yung nakakapagpasaya sa akin eh. Ito yung nakakapagpa-relax. Kahit na, uh, tambay ako sa bahay, magpahinga ako sa bahay, pagka, pagdating ng ano, hindi ako nakapasyal. Ala, ano pa rin, pagod pa rin ako. Pero yung ganito na, na nakalibot ako, nakita ko yung ganda ng paligid. Nakaka-relax, nakakawala ng pagod. Lalo na pagka ganyan makikita mo. Ang ganda. Diba? <laughs> Ang lawak. Swerte siguro may-ari ng lupa na to. Saka napakasipag nung ano, nung may-ari ng lupa o yung nagsasaka.
So ayun, dumiretso na ako papuntang San Jose City, Nueva Ecija para doon magbakasyon kala ate. Tapos ito, pang third day na to. Yung second day, pumunta ako ng Baguio pero separate na video na lang yun. Ito muna ang third day yung pinakita ko kasi sa ano to eh, Nueva Ecija pa rin to eh. O, ngayon pupunta ako ng Carranglan, bayan ng Carranglan, yung dulong bayan ng Nueva Ecija, papuntang Isabela o Nueva Vizcaya, yun yung pinakadulo. So dito meron ditong ano, Tayabo National Park o Nature Park. Ang ganda dyan eh. Next time pupunta tayo dyan, ililibot ko kayo doon. Ang ganda doon. Dati pa ako nakapunta doon. Diyan sa right side na yan, ano yan eh, ilog. Tapos mga pwede kang maligo doon. Dito sa park na to, papasok na ako sa mismong bayan ng Carranglan. Simula doon sa may uh, highway. Dire-diretso lang yun papuntang bayan ng Carranglan. Bali yung video na to, teaser lang to. Baga patikim lang ng video ng Carranglan. Kasi di naman ako masyado nakalibot dito eh. three hours lang ata ang, tin ang tinagal ko dito. Uh, bumalik din agad ako ng San Jose. Kailangan ko doon maghapunan. <laughs> Kasi nagluto si ating ng, ano, ng pagkain. Tapos dito, papuntang Burgos to eh. Nakita mo dito, ang ganda ng ano, ng tanawin. Oh. Di ba? Ang ganda. Tapos may nakita ko dyan kanina agila eh, lumilipad eh. Ano, ang ganda. Kaya next time, uh, lilibutin natin to. Ipapakita ko sa inyo yung mga falls dito. Madaming falls dito eh, kaso di ko pa nalilibot eh. Sa tagal ko nang pumupunta dito, twenty fifteen pa lang pumunta na ako dito nung una. Kaso, nung nakita ko to nung una pa lang, yung bayan na to, sabi ko sa sarili ko na ano, someday lilibutin ko to. Kaso ten years na yung nakakar- nakakalipas, hindi ko pa rin nalilibot. Kaya ito, simula ngayon na uh, next time, uh, libutin ko na to, sa isasama ko kayo. Eh, pakita ko sa inyo yung ganda ng Carranglan. Hmm, sabi nga nila, pinagpalang Carranglan.
Pakaway lang sa camera. Thank you. Hey, ganda dito. Bayan ng Carranglan. Ganda dito. Yung bundok oh. Lapit na ng bundok. Tapos yun, ang laki ng bundok doon.
Bundok din dito. Talaga nakapalibutan ko na dito. Dagat na, mga palayan, bukid. Maganda dito. Uh, someday, uh, lilibutin ko to. Talagang kailangan libutin ko. <laughs> Sama kayo? Tara!
Shoutout pala dito sa mga kabataan, napaka-friendly nila.
Samahan niyo akong tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Kaya tara! Let's tour! Ang ganda dito. Ayan, dyan ako kanina. <laughs> Sa taas yan. Tapos may ilog dito. Oh, malinis yung ilog dito. Oh. Malinis ng ilog nila. Ganda oh. Malinaw. Ito.
Ang ganda ng lugar. Nakatawid sila dyan. Ano? Nakatawid sila. Tapos may kalsada doon, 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 doon. Doon sila papunta. Kaya maganda yung may ano sila doon. May hanging bridge. Pwede yung motor. Kaso isang motor lang. Bigayan lang pagka may, pata may patawid kasi di kasya yung dalawang motor. Daming baka oh. <laughs> Nakakalabaw. Ang ganda oh. Ang ganda ng spot oh. Ang ganda. Balikan ko to pagka ano. Ang ganda oh. Hmm. Ayan, nag-ano sila. Good afternoon po! <laughs> So nito, pauwi na ito, pa, pabalik na ako ng San Jose City para doon kumain. Tapos mga nine P M babalik na ako ng Bulacan. Yun lang guys, thank you. Bye bye.